Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Pisces, para sa Marso dalawampu, dalawang libo't dalawampu't lima. Habang ikaw ay nagigising sa araw na ito, ramdam sa hangin ang mahiwagang enerhiya ng Spring Equinox, isang panahon ng pagbabago at panibagong simula. Tulad ng malalim na karagatan, ang iyong espiritu ay puno ng misteryo at damdaming naghihintay na tuklasin. Hayaang maging inspirasyon ng panahong ito ang iyong paglalakbay patungo sa mas malalim na pag-unawa sa iyong sarili. Ito ay magandang pagkakataon upang maglaan ng oras para sa pagninilay, upang pag-isipan kung paano nakakaapekto ang iyong emosyon sa iyong mga iniisip, kilos, at desisyon sa buhay. Ngayon ay paanyaya upang maging bukas sa iba't ibang pananaw at ideya. Sa mga pag-uusap at interaksyong iyong haharapin, subukan mong bitawan ang anumang bigat na bumabalot sa iyong isipan. Yakapin mo ang mundo ng may bukas na puso at pananaw, dahil ang pagiging handang makinig at umunawa ay maaaring magdala sa iyo ng mahahalagang aral at koneksyon. Ikaw ay may likas na kakayahang umunawa ng damdamin ng iba, kaya't gamitin mo ito upang lumikha ng makabuluhang ugnayan at karanasan ngayong araw. Ang araw na ito ay puno ng pagkakataon para sa saya at kasiyahan. Magandang panahon ito upang subukan ang mga bagong bagay na magpapalawak ng iyong kaalaman at magpapasigla sa iyong imahinasyon. Maaaring ito ay sa pamamagitan ng paglalakbay, pagtuklas ng bagong hobby, o simpleng paglabas upang magmuni-muni sa mga bagong lugar. Huwag matakot na lumihis sa iyong nakasanayan, ang pagsubok sa mga bagong bagay ay maaaring maging susi sa iyong personal na pag-unlad. Habang tinatanggap mo ang sigla ng araw na ito, pagtuunan mo rin ng pansin ang mga ugnayan sa iyong paligid. Ang iyong likas na pakikiramay at malalim na pag-unawa ay magbibigay liwanag sa iba, at maaaring ikaw ay maging inspirasyon sa mga taong nangangailangan ng pag-asa at gabay.
Maglaan ng oras upang pakinggan ang mga kwento ng iba, dahil sa pamamagitan nito ay makakahanap ka ng mga sagot sa sarili mong mga tanong. Ang iyong maswerteng kulay para sa araw na ito ay berde, sumasagisag ng pag-unlad, kasariwaan, at balanse. Ang pagsusuot ng berde o paglalagay ng mga bagay na may ganitong kulay sa iyong paligid ay makakatulong upang maging kalmado ang iyong kaisipan at magkaroon ka ng positibong pananaw sa buhay. Ang iyong maswerteng numero ay pito, labing isa, at dalawamput dalawa. Ang pito ay kumakatawan sa espiritual na kaliwanagan at malalim na pangunawa, ang labing isa ay sumisimbolo ng inspirasyon at malikhaing enerhiya, habang ang dalawamput dalawa ay sumasagisag sa tagumpay ng mga pangarap na pinaghirapan. Ang maswerteng gawain para sa iyo ngayong araw ay ang paggawa ng mga bagay na nagbibigay sa iyo ng kapayapaan at sigla. Magandang pagkakataon ito upang maglakad-lakad sa kalikasan, magbasa ng aklat na nagbibigay inspirasyon, o makipag-usap sa mga taong nagbibigay sa iyo ng saya at lakas ng loob. Ang simpleng paglalaan ng oras para sa mga bagay na nagpapasaya sa iyong puso ay magdadala ng positibong enerhiya sa iyong buong araw. Habang lumilipas ang araw, hayaang dalhin ka ng agos ng mga pangyayari. Magtiwala ka na bawat hakbang na iyong ginagawa ay may dalang posibilidad ng kasiyahan, pagtuklas, at bagong pag-asa. Sa pamamagitan ng pagtanggap sa mga bagong karanasan at pagsunod sa boses ng iyong intuisyon, makakahanap ka ng mga oportunidad na magbibigay ng bagong sigla sa iyong buhay. Ikaw ay isang Pisces, puno ng kabutihan, pag-unawa, at likas na kakayahang makita ang kagandahan sa bawat simpleng bagay. Yakapin mo ang araw na ito ng may bukas na puso at tiwala na ang bawat hakbang ay magdadala sa iyo sa mas maliwanag na kinabukasan. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po.
Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.